Tears of a Doctor Wife, Chapter sixty-two. Imbes na dumiretso sa restaurant na dinext sa akin ni Stacy, ibang landas ang tinungo ko. I decided to go to the restaurant. I would spend the day with my wife. Mamayang gabi, gusto kong kakain kami sa labas at bukas, ipapasyal ko ang mga bata bago kami pupunta sa party. Hindi ko pa na-date si Zaira. Gusto kong iparanas sa kanya ang mga bagay na dapat nararanasan ng isang babae. Kung paano sila niligawan ng isang lalaki. Tinawagan ko si Tita Farah to explain everything at siya na ang makipagkita kay Stacy at itinuro ko sa kanya ang mga dapat sabihin. Lahat naayos ko na para bukas ng gabi. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Mas gusto ko laging kasama sa lahat ng oras ang asawa ko at ang mga anak ko. I felt something awful feelings in my heart na hindi ko maintindihan. Na para bang every second, every minute, every hour ay napakahalaga na dapat walang masayang. Mag-date lang tayo, darling. Let's celebrate. I smiled and she was really blushing. Ano naman ang isi-celebrate natin? Pagkuway na tanong niya na may hindi maitatagong ngiti sa labi. Our life together. Let's celebrate our life together. Bilang bagong magjowa. Shh, mag-asawa. She smiled. Your pregnancy. Let's welcome together our newest member of our family. Let's thank the heaven that we have each other. And I want to thank him for having you in my life. I lifted up her chin with my forefinger and thumb. She opened her mouth to say something, but it was too late. The moment her lips parted, I closed them with a kiss. My tongue slowly thrust deep into her mouth. Then my tongue moved against her teeth. With a soft, unconscious sigh, she opened her mouth too fully. And when she tentatively moved her tongue to brush over mine, I heard her groan. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at inilagay iyon sa leeg ko at malayo niyang tinugunan ang mga halik ko. Gusto kong magpakalunod sa mga halik niya nang bigla siyang huminto. I groaned bilang pagtutol dahil ayokong matapos ang mga halik na yun. Pero kailangan mong puntahan si Stacy. Anya na kinagat-kagat ang ibabang labi ko.
Ang mga mata nito ay taas-baba, pero ang mga labi niya ay walang tigil sa kakahalik sa akin habang kinukulong ng dalawang palad niya ang mukha ko. Ashu, at pinanggigilan ko ang halikan ng labi niya. Kinagat ko ang ibabaw ng labi niya at kinagat niya ang pang-ibabang labi ko. And we stroke her tongue inside each other's mouth. Hinihintay ka noon, tiyak, anya. No, darling. Mas mahalaga ka. Let's celebrate your pregnancy. Bumitaw siya sa akin and she took a deep breath. Hindi pa naman tayo sure kung talagang buntis ako. Malay mo, gusto ko lang talagang kumain ito. Anya nang nakangiti. I look at her intently. I'm a doctor, darling. Kahit na hindi ako O B G Y N, alam ko at sigurado ako na buntis ka. Dahil mahal kita. Kaya gusto kitang i-date dahil nga mahal na mahal kita. Gusto ko maging masaya ka. I realize sometimes truth can be simple. Tayo lang ang nagpapahirap sa sitwasyon. I understand now. Kahit kumontra ako nung una na pakasalan ka, pero hindi ko pa rin magawang suwayin ang gusto kong tumutol. Dahil ang babaeng pinakasalan ko ay mahal ko talaga. At iyon ang tama, ang pakasalan ka. Halos mapugtuan ako ng hininga sa mabilisang pagbigkas ng mga salitang yun. She nodded. All right. She rested her head on my shoulder. Sana bukas, tuluyan nang mawala si Stacy sa buhay natin. I want peace and peaceful mind. Hiling niya. I'll make sure of that, I said firmly. She smiled at me. Marami pang darating na problema sa atin. Hindi natin masasabi kung gaano kabigat. Tumitig siya sa akin. Hinaplos niya ang pisngi ko. Pero hanggang mahal natin ang isa't isa, hindi tayo magpapatalo sa mga problema, right, darling? Wika niya. Very well said, my darling wife. Sang-ayon ko. Now, pwede na ba tayong mag-date before I change my mind and devour you instead here? She smiled cheekily. Mas gusto kong magbago ka ng isip, she said, grinning. I shrugged my shoulder. Okay. Ano ang gagawin mo para baguhin ang isip ko? Teasing her. Pumunta to sa backseat at sinandal ang likuran sa upuan. And she parted her legs and chewing. Now, Zane Christoph de la Costa. Dahil sigurado kang buntis ako, kailangan mabuo ang binhing pumipintig sa sinapupunan ko. Let's make love here, darling. I demanded you. Sabay alis sa suot niyang red lace panty at binato sa akin. Tumama yun sa mukha ko at naamoy ko kung gaano to kabango. Namilog ang mga mata nitong nakatitig sa akin.
Pilyo akong ngumiti. Sumilip ako sa bintana. Sobrang tirik ang araw sa labas. Walang katao-tao sa paligid. At naisip kong tinted ang mga bintana ng sasakyan ko. Pilyo akong ngumiti. Sumilip ako sa bintana. Sobrang tirik ang araw sa labas. Walang katao-tao sa paligid at naisip kong tinted ang bintana ng sasakyan ko. Bakit nga ba hindi namin ulitin ang ginawa namin noon? Ang magkaiba lang, pinilit ko siya noon. Ang kaibahan ngayon, ako ang hinahamon. At aayaw ba ako? Lumapit ako sa kanya at walang sabi-sabing inalis ko ang suot na t-shirt. At lumuhod ako sa harapan niya. Once again, we kiss. My tongue traveled from her ears down to her neck, down to her beautiful. I murmured as I spread her legs. Nakita ko ang anticipation sa mukha ng asawa ko. At muli ay doon namin pinagsaluhan ang isa't isa. I smiled helplessly. May dalang bulta-bultahing kuryente sa aking buong pagkatao ang maramdaman ulit ang init sa loob ng kaibuturan niya. Kay sarap sa pakiramdam kapag nag-isa ang dalawang katawan. And I started to move and trust even deeper. She gasped even more as she said her agreement in a shaking voice. The next moment, napalitan na ng daing naming dalawa ang loob ng sasakyan. Wala akong pakialam kahit ramdam ang pag-uga ng sasakyan. I love you, darling. Bulong ko sa tenga niya. Wala itong ginawa kundi ang haplusin ang pisngi ko at titigan ako sa mga mata habang patuloy ako sa pag-angkin sa kanya. Ang bawat paghulos ko ay tinutugunan ng katawan niya. Halos umindayog ang balakang nito sa pagsalubong sa akin. I love you, Zane. Pinilit kong abutin ang labi niya upang silin siya ng mga halik until we both reach our climax. Bumagsak ako sa tabi niyang pagod at hingal, katulad ng asawa ko. Hinila ko siya at pinahiga ang ulo niya sa binti ko. Yumuko ako at muling inabot ng halik ang labi niya. At hinaplos-haplos ng mga daliri ko ang malambot at mahabang buhok ng asawa ko. Hanggang magring ang cellphone ko. Hindi ko pinapansin dahil alam kong si Stacy lang to. Tumigil din ang nasa kabilang linya at napalitan naman ang tawag sa messenger. Sa inis ko, pinulot ko na lamang. Nakita kong si Tita Farah ang tumawag. Napakamot muna ako ng batok bago ko to sinagot. Si Kiara. At saglit akong nakinig sa sasabihin ni Tita. Pero hindi ko na pinatapos ang sasabihin nito. At pinatay ko na ang tawag.
Saan tayo pupunta? Tanong sa akin ni Zaira nang makitang nagmamadali akong magdamit. Magdamit ka na. Pupunta tayo ng ospital. I have to see Kiara. Tumawag si tita. May nangyari sa bata. I paused, seeing the disappointment on her face. Saglit lang tayo. Sisilipin ko lang ang bata kung ano ang nangyari. Pagkatapos i-date pa kita. But I can't ignore Kiara. I'm her doctor. Please understand, darling. I begged. Tita Farah sounded so upset over the phone. Baka may nangyari sa bata. Baka naman gawa-gawa lang yun ni Stacy para pumunta ka talaga. Tila may inis ang tinig nito at patabog na bumangon mula sa pagkakahiga sa binti ko. Don't worry, darling. Tapos na ang problema natin bukas. I make sure of that. I said with certainty in my voice. Hinaplos ko ang pisngi niya kasama doon ang assurance na ikinangiti niya. She nodded. Nagbihis na rin siya. Habang ginagawa niya yun, ay pinagmamasdan ko siya ang mabuti. She looked like a goddess. She's so beautiful. Chapter sixty-three. Zai Point of View. I just wanted to ignore it. Alis na sana ako but I can't move my feet. Hindi kaya ng mga paa ko ang lumayo. Sinalubong ni Stacy sa hallway si Zane. Payakap na lumapit sa asawa ko at umiiyak. Oh, Zane. Our poor baby Kiara. I don't want to lose her. Hindi ko alam kung makakaya ko. Oh God. Nangungunyapit ng mahigpit sa leeg ni Zane si Stacy. Matalim na titig ang pinupukol ko habang nakamasid. I was fifteen feet away from them. Nagpaiwan ako sa baba kanina dahil bumili ako ng mga sampung pregnancy kit sa botika para makasiguro ako na tama nga ang hinala ni Zane na maaaring nagdadalang tao ako bago magpunta sa O B G Y N for monthly check-up. Ang maldita, mahinang bulalas ko. Kung hindi lang nagdududa si Zane na buntis ako, baka kanina ko pa siya sinugod at nginudngod sa tile floor. I flip my hair at pinaypay ko ang dalawang kamay sa mukha. Patient, Bikay. That's all you need. Kumbinsi ko sa aking sarili. Kahit sobrang nagre-rebelde ang puso ko, kahit gustong gusto ko nang manapak. I smirked. Paiyak-iyak, akala mo talagang totoong mga luha ang nasa mga mata niya. Plastic. Masunog ka sana. Naiinis na bulong ko sa aking sarili. Mas lalo pa niyang idinikit ang kanyang katawan sa asawa ko. Pansin ko ang pagkairita sa mukha ni Zane, pero tong si Stacy ang dumikit-dikit. Zane have a sigh. Andun ang iritasyon. It's alright. Kiara will be fine. I'll give her my best. Wika ni Zane na may katiyakan ng tinig. Hinagod pa niya ang buhok ni Stacy na tila ba concern na concern. Wala namang balak tumigil sa pag-iiyak si Stacy. Mas isinubsob pa niya ang kanyang mukha sa dibdib ni Zane. I hope she will fine.
Anya humagulgol ulit at sinuntok-suntok sa dibdib si Zane. I hope it lasts. I know it's really hard to cope with her illness, but I always believe in miracle. Gagaling si Kiara, oh God. Help us our daughter. Kaartehan na wika nito. Tamaan sana ng kidlat. Hindi man lang kinalabutan na banggitin ang pangalan ng Diyos. Ang kapal talaga ng kanyang pagmumukha. Mas makapal pa sa balat ng buwaya ang mukha ni Stacy. But suddenly, I felt jealous sa mga pahagod-hagod ni Zane sa likod ni Stacy. Hindi ko maintindihan ang change of mood ko, lalo na ang damdamin ko. Basta na lang kasing tumulo ang mga luha ko. Kahit kunwari lang ang pinapakita ni Zane kay Stacy, nasasaktan ako. Para sa akin, hindi acceptable. Siguro nga talagang buntis ako, kaya nagiging emotional ako. Napapabuntong hininga ako at pinalis ng mga daliri ko ang mga luhang dumadaos-dos sa pisngi ko. Sometimes the questions are complicated and the answer is simple. Why I bothered myself? I trust my husband now at iyon ang dapat kong gawin, ang pagkatiwalaan siya. I look at them for one last time bago ako tumalikod. Feel ko ang magpa-makeover. May mga A T M and credit cards na binigay sa akin si Zane. Gusto kong mag-shopping para sa susuotin ko bukas. Papatalo ba ako? Gusto kong paghandaan ang magaganap na eksena bukas. At syempre, gusto ko ako ang pinakamaganda sa mata ng asawa ko bukas. Kinuha ko ang cellphone sa loob ng bag at dinayal ang number ni Love, na agad naman niyang sinagot. Niyaya ko ang babae na maglibot-libot kami sa mall. Na-excite naman siyang samahan ako at sinadya kong patayin ang cellphone ko. Ang usapan namin ay magkikita sa S M. Nag-ikot-ikot muna kami sa loob ng mall pero wala akong magustuhan na damit hanggang makuha ang atensyon ko ng isang butik. Pumasok kami sa loob habang inangat-ngatan ko ng dulong daliri ko. Mainit naman kaming sinalubong ng mga babae sa loob. Dire-diretso ako sa mga rack kung saan may mga nakasabit na mga long dress. May I help you, ma'am? Tanong sa akin ng nakangiting sales lady. I'm just checking things out. Ani ko sa mahina na tinig. Are you looking for something? Muli niyang tanong. I shook. Kinuha ko ang isang black dress na nakasabit mula sa rack. Para sa party. Ngumiti ito. Hinagod ako ng tingin mula ulo hanggang paa. Mayroon kaming nababagay para sa'yo, ma'am. Suhestyon niya. Namilog naman ang mga mata ko. Tumango ako at tumalikod ang babae para kunin ang sinasabi niya. Bumalik ako sa kinaroroonan ni Love.
Nakaupo ito. Napatitig ako sa mga mata nitong nagtatanong. Naupo ako sa tabi niya. Buntis ka ba? Biglang tanong nito. Hindi na ako nagulat doon. Baka nakita niya ang laman ng paper bag na dala-dala ko. Sabi ko sa pharmacist kanina, ilagay ng maayos sa paper bag. I shrugged my shoulder. Baka, kaya pag-uwi ko magtetest ako. Delay ako one week at hindi malabong mangyari yun. Walang palya ang asawa ko sa pagpapatirik ng mga mata ko eh. Pabiro kong sabi. Napahalakhak to. And she looked at me evilly. Anong problema? Hindi yun ang problema. Masaya ako sa'yo. Ang bilis lang ng mga pangyayari. Magkakaroon kayo ulit ng anak. Medyo lumungkot ang tinig nito. Why? Paano naman kasi? Limang taon na kaming kasal ni Prince, but until now, she paused. Wala pa rin nabubuo. Dugtong niya. Kaya naiinggit ako sa'yo. Nguso niya. Natawa ko. Darating din yan. Patient lang. Try and try. Makakabuo din kayo. Pampalubag loob ko. Ilang saglit lang dumating ang babae. May bitbit na dress. Black dress din ngunit mas maganda to kaysa sa unang hinawakan ko. Tumayo ako at pumunta sa fitting room upang isukat. Nang lumabas ako, lahat sila napalingon at nag-thumbs up, pati na rin si Love. Kaya kinuha ko na ang dress dahil bagay din naman sa akin. Pagkatapos naming mamili, ay kumain muna kami bago nagtungo sa salon. Paglipas ng mga tatlong oras ay natapos din ang pagpapaganda ko. Niyaya ko rin siyang puntahan namin ng shop kung saan pinapagawa ang mga invitation sa kasal namin. At sa Miyerkules ang photoshoot na si Zane ang pumili sa venue. Gusto ni Zane sa may talampas gagawin, a Mother Nature photoshoot. Lahat pala nakaplano na, kaya wala na akong dapat alalahanin. Ang tanging gagawin ko na lang pala ay i-check ang lahat ng mga details kung tama. Kung meron akong hindi gusto para agad na maayos, pero lahat naman ay naaayon sa kagustuhan ko. Nang matapos lahat, ang lakad namin ay hinatid na ako ni Love pauwi sa bahay dahil may sasakyan naman siya. Pagkarating ko sa bahay, ay agad akong sinalubong ng mga bata at ng dalawang kasambahay. Binigay ko sa kanila ang mga binili ko upang dalhin sa kwarto naming mag-asawa. Humalik sa mga pisngi ko ang dalawang bata bago sila bumalik sa kanya-kanya nilang nilalaro. Pagkatapos, umakyat ako sa kwarto at walang sinayang na oras. Pumasok ako sa loob ng banyo, dala-dala ang sampung pregnancy test. I just wait for five minutes, pero wala pang five minutes ay nagkaroon na ang mga to ng pink na linya. Mixed emotion. I was so happy dahil tama ang hinala ni Zane. I'm pregnant. I'm so excited to tell him the good news. Our family is getting bigger.
Nagbihis muna ako ng pambahay bago bumaba sa sala. Naabutan ko si Yana sa may center table. Nakaupo sa sahig at nagkalat ang mga throw pillow sa sahig. Dinampot ko yon isa-isa at ibinalik sa couch. Si tatay wala pa? Masuyo kong tanong kay Yana habang naguguhit sa kanyang sketchpad sa ibabaw ng mesa at naupo ako sa tabi niya. Masuyo kong hinaplos ang mahaba nitong buhok. She looked at me and smiled sweetly. Hinanap ng mga mata ko si Yuan. Naglalaro sa kanyang motorbike sa labas habang sinusundan ng yaya. Not yet, nanay. Umiling to habang ang mga kamay ay patuloy sa pagguhit. Look, nanay. Pinakita niya sa akin ang iginuhit niya. Isa itong beach at may araw na papalubog na. Punta tayo dito, nanay. Anya na nangingislab ang mga mata. Sabihin mo kay tatay mamaya pag uwi niya, I said happily. Tumayo to at nagtatalon. I will tell tatay pag uwi niya, she said excitedly at pinaliguan ako ng mga halik sa pisngi. Nak! Hiyaw ko dahil nakikiliti ako sa ginagawa niya. Yumakap ako sa kanya at hinalikan ko siya sa ilong. Dito ka lang. Magluluto lang ako ng dinner natin, okay? Ginulo ko ang buhok niya. Wow, nanay! Miss ko na yung luto mo. Ngayon pa lang nagugutom na ako. Anya nakangisi. I pinched her both cheeks. Binubola mo pa ako. Sa kanilang dalawang magkapatid, siya ang bolera, si Yuan, silent kid. Magsasalita lang yun kapag inunahan mo. Si Zane ang nakikita ko kay Yuan. Kasi ganun si Tupe nung bata, tsaka lang magsasalita kapag kakausapin mo. Tapos ang hirap pangitiin na minana talaga ni Yuan sa kanyang ama. She giggled. Tumayo na ako at nagtungo sa kusina upang ipagluto ang mag-aama ko ng hapunan. Inutusan ko ang mga katulong na ihanda na ang mga kailangan ko at tulungan nila akong maghiwa ng mga rekado. Simpleng menu lang ang lulutuin ko. Adobong pinaghalong karneng baboy at manok, ginataang kalabasa at sitaw. Gagawa rin ako ng beef steak at salad na ampalaya na lalagyan ko lang ng corn tuna. At syempre, hindi mawawala ang bulalong baka. Masaya ako habang nagluluto. I felt inspired. So much inspired. Makalipas ang isang oras na pagluluto ay natapos din ako. What's for dinner? May bisita ba? Ang dami mong niluto. Tanong ni Kat nang lapitan ako sa may kusina.
Umiling lang ako at pinakita ko sa kanya ang mga niluto kong nakalagay na lahat sa mga bowl. Tinulungan niya akong ihanda ang mga pagkain sa mesa. Kumusta ang lakad mo? Tanong ulit ni Kat habang naglalagay ng mga plato sa mesa. Nagkibit balikat ako. Okay lang naman, matabang na sagot ko. Nang marinig ko ang sasakyan ni Zane sa driveway at may isang sasakyan pa, I smiled from ear to ear. Hinubad ko ang suot na apron upang salubungin ang pagdating ng asawa ko. Hindi ako makapaghintay na sabihin sa kanya ang good news. Binilisan ko ang hakbang patungo sa main door. Naabutan kong andoon ang dalawang bata. Subalit nahinto ako sa paghakbang na may kasama itong batang babae. Mahigpit ang kapit nito sa kanyang mga kamay. Nahabag ako sa itsura ng bata. Maputla at malamlam ang mga mata. Italyana ang kanyang ganda, kaya malabong anak ito ni Stacy at malabong malabo na anak ni Zane. Hindi sinasadyang lumampas sa ulo ni Zane ang tingin ko. And it was then I saw her, ang babaeng nagpapakulo ng dugo ko. Naningkit ang mga mata kong nakatingin sa kanya. Parang sasabog ang damdamin ko sa galit. Kaya pala natagalan ang hinayupak na to, dahil may balak dalhin ang babaeng to. What she's doing here again in my house? Lumakad to patungo sa kinaroroonan ko. Hi, masayang bati nito. What brings you here? Instantly, I was on guard at Stacy's familiar tone. Napasimangot to. Don't worry, sinamahan ko lang ang bata to meet her siblings. The D N A was positive. May pagmamayabang sa tinig nito. May karapatan naman siguro na tumira ang anak ko dito, right? Dagdag pa niyang sabi. I smirked. At umismid ako. Pinanlakihan ko ng mga mata si Zane. Lagot ka sa akin mamaya. But he winked at me in a conspiratorial way. At alam ko ang nais ipahiwatig ng kindat na yon. Pero hindi ito matanggap ng dibdib ko. Akala niya kinagwapo niya. Dahil sa ginawa niya, lalo lang nagpupuyos ang damdamin ko sa inis. Nawalan na ako ng gana na sabihin sa kanya na positibo akong buntis. Patabog akong tumalikod. Bahala siya sa buhay niya. I was too angry to trust myself to speak. Hindi man lang tumawag sa akin kung papayag ba akong isama si Stacy. At hindi ko inaasahan ang muling pagsulpot nito. Kahit ano pang idahilan sa akin ni Zane, wala akong pakialam. Basta paalisin niya si Stacy. Umiinit ang ulo ko. Zaira! Sigaw ni Zane. Ngunit mabilis akong humakbang patungo sa aming silid. Agad ko itong binuksan at isinara at nilock ang pinto. Habol ko ang aking paghinga. Kinatok ni Zane ang pinto mula sa labas. Alright, Zai. Si Kiara ang humiling na kasamang mami niya. Hindi ako makahindi dahil umiiyak ang bata. Talk to me now, please. Hanap ako ng hanap sa'yo sa ospital kanina para ihingi ang permiso mo. Pero wala ka dun at hindi kita makontak.
Napangiti ako sa sinabi niya. Naramdaman kong may takot na ang lalaking to sa akin. Pwes, pahihirapan kitang bokong ka. I giggled with that idea. Okay, pero lalabas lang ako pag nawala na sa paningin ko si Stacy. At ikaw, asikasuhin mo ang mga bata. Patulugin mo bago ka pumunta dito sa silid natin. Magbalat ka ng buli mga dalawang daang piraso. Naintindihan mo ba ako, Mister De La Costa? Mariin kong wika. Narinig ko ang mga pagbuntong hininga niya. Okay, pagsang-ayon niya. Ipapabalat ko sa mga kasambahay. No! Malakas na hiyaw ko sa loob. Hindi ka bingi, di ba? Sabi ko, ikaw ang gagawa. Dalawang daang piraso. Walang labis at walang kulang. What? Watwatin mo ang mukha mo. Binuntis mo ako kaya magtiis ka. Positive ako. Natahimik saglit sa labas ng mga ilang segundo. Maya-maya, malalakas na katok na ang ginawa niya sa labas. Tama nga ako sa instinct ko. You're pregnant, my darling wife. Open the door, please. Gusto kitang yakapin, please. He begged. Hindi, mariin kong sabi. Gawin mo muna ang pinapagawa ko bago ka makapasok. Pagmamatigas ko. Zaira, tawag niya sa pangalan ko. Ako naman ay tuwang-tuwa na lumakad. Ipinag-cross ang mga braso ko sa aking dibdib, patungo sa kama at naupo sa gilid. Wala siya nung panahon na naglilihi ako sa kambal. Well now, pahihirapan ko siya. Pabagsak kong inihiga ang katawan sa malambot na kama, habang dinig na dinig ko ang pakikiusap niya sa labas. Pahihirapan talaga kita, Dok. Hindi mapawi ang mga ngiti ko sa labi.